So, isang magandang magandang hapon sa inyo lahat, mga kalagaslas. Tayo ay nagagayak. Tayo ay lalakad sa panghuhuli ng alimango o isda. Tayo mangingilaw. Ang aking baby nagpapakyut sa aking likuran. Ayan. So, thank you mga kalagaslas. Update pag nasa tubig na. Sana pala rin kami sa aming lakad ng aking kumpare.
So mga kalagaslas, nakapana tayo ng igat. Hindi na natin nakunan ng video at mabilis ang pangyayari. Ayan oh.
Laki oh.
Igat yan, yan yung palos. Ayan, gabaraso.
Braso naman eh. Tagal din pala mamatay na.
Ang tagal ng mamatay nito. Kabalo-baloktot yung ating pana mga kalagaslas. Ayan oh. Nananabid mga kalagaslas oh.
Yan, patay na. Bitaw na.
Ayaw bumitaw. Yan. Teka.
Ito malagay sa bag.
May net ako pare. Ang problema nito, hindi ako makakapamana ng ayos nito.
Tuktukin yung pare.
Yan, laki oh mga kalagaslas oh. Kulang-kulang sandi pa ito.
Ilang kilo kaya yan? 3 kilo?
Mga dalawa yan mahigit. Bilog na bilog yan eh.
Yan yung hindi matinik ano?
Ba talaga nalaban pa.
Bulok to, ang puno. Ayun nga.
Yan ang lakas mga kalagaslas oh. Talaga nagpipilag di siya oh.
Nasa rin to eh.
Ang hirap pala ito mga kalagaslas. So subok na ulit tayo mga kalagaslas. Malaki ang tubig oh. Natsambahan natin yung igat, di na natin nabidyuhan. Mabilis ang pangyayari eh. Nabigla rin kami. Ito mga kalagaslas. Ay, aroy. May nakita akong alimango rito. Sala. Wala mga kalagaslas. Ayun, ayun. Ay, sala pa rin. Sayang, ang lalim eh. Nawala. Hindi para sa atin yan. Laki pa naman. Kulay. Sayang. Mamaya natin balikan dito.
Wala kayo. Ito mga kalagaslas, may alimango dito. Sana madali ko sa pagitan ng bato. Yan mga kalagaslas, huli, dalawa. Hindi pa makawala. Ito mga kalagaslas, yung isa, yung isa nasa paa ko pa. So yun mga kalagaslas, natalian ko na. May dalawang piraso galing sa butas. So, yung igat natin, laki ng igat natin, oh. Sana makarami tayong alimango. Ito, lusok ulit tayo. Ito mga kalagaslas, meron. Sana madali natin. Sana siya sa sigpaw. Huli. Nasa, naahon sila sa tubig. Lakas ang kan eh, taib eh. Dito natin nasulyap ang kanina pinakamalaki. Hindi lang natin nadali. Mamaya babalik-balikan kita dyan. Laki nun eh. Okay. Ang laki ng, sobra ng laki ng tubig mga kalagaslas. Hindi tayo makalusok sa malawak. Dito lang tayo sa mga panabi-panabi. Hintayin natin lumitlit ang tubig natin ngayon. Sayang ng isang alimangong malaki kanina, hindi natin nadali.
Oo ah, yun mga kalagaslas, may tilapia doon. Subukan natin banatan. Layo eh. O sana tinamaan. Uy, tinamaan. Layo kasi sa atin, malaki kaya. Oh, good size na rin. Pagprito na rin to. Lagayan. Lalim ng tubig. Tilapia, banatan natin kahit medyo maliit. Ako sana pa. Ba yan? Maliit na, hindi pa tinamaan. Lugi. Tilapia, maliliit.
Nasa lalim naman.
Ah, wala pa. Dalang na nga makakita, no? Natakbuhan pa ako. Loko kayong tilapia, natakbuhan pati nalangoyan. Nalangoyan. Wala na tayong madali mga kalagaslas ah. Laki ng tubig, sobrang laki naman. Tsamba lang huli natin ah. Hindi na bumalik yung malaking alimango rito sa tabing ito. Laki nung kanina eh. Wala na tayong madali ah. Naghihibas na, ang lakas ng paghibas. Marami nagtatago dito sa mga ugatan na ito.
Wala nang hayop na lumabas. Nanda lang. Mabuti na lang nakachamba kaagad tayo. Nangangamoy uwi na to. Ayun, alimango yun. Alimango dun, mga kalagaslas. Sana madali natin. Saan? Hindi ko makita eh. Ay, nakawala pa. Shit. Sayang, mga kalagaslas. Nakawala. Sayang. May butas pala dun. May butas ay nagtakloban ko ng aking sigpaw. Sayang no, hindi nahuli. Wala na, dalang na pa naman. Wala na. Baka bihira makakita eh. Di ko akalain may butas yun to sa akin pagkakasaklob ng sigpaw. Sana tayo makadali pa. Malayo, uwi na tayo.
So mga kalagaslas, uwian na muna kami. Ewan ko lang, titingnan natin. So update na lang pag nasa bahay na, papakita ko yung kabuuang huli. So mga kalagaslas, andito na tayo sa ating kusina. Ito ang ating huli, oh, may igat. Pakita ko sa inyo ang aking kabuuang huli. Wait lang. So ayan mga kalagaslas, yung ating apat na alimango, ayan tinali natin. Tapos yung ating igat, oh, laki oh. Yan, isang puno sa kaserola oh. So ayan, may ulam na naman tayo. Bukas natin to tirahin mga kalagaslas. Lutuin natin to, video din natin. So mga kalagaslas, thank you for watching.